Hello guys, yan no. Mga gusto niyo ng langka. May gusto dyan. Ayan oh. Bunga namin yan. Yan sa probinsya. Ang ganda, ang liit ng puno niya. Oh. Talagang hitik sa bunga. Oh, ang liit ng, ng puno niya. Oh. Kayang-kaya niyang i-ano, ang dami siya. Lalo sa taas. Kaya gusto niyang umorder dyan. <laughs> Umorder. Gusto gusto dyan, kumuha na. Free lang yan, free. Ah, sarap po. Ang daming bunga talaga oh, sa taas. Grabe. Ang gusto ko eh. Ano yan, ah, organic yan, wala yung abono. Oh, ang dami oh, nakatuwa. Sarap niyang igata. Sarap tapos may bilo-bilo pa. O kaya mismo may gata sa niyog. Naku, Diyos ko po, Rude, pagkasarap ka niyan. Gustong gusto ko iyan. Oh, yan, may Indian pa. Saan ka pa? Mamili ka na ang gusto mo. Hindi ka para bumili sa palengke, andyan na oh. Pipitas ka na lang. Bye-bye.